Ang lahat.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Para po sa pagninilay natin ngayong gabi, isang salita po ang tinatawag nating keyword para mas maintindihan natin ang gospel. Ang salitang ito ay compassion. Hindi lang kung kani-kaninong compassion, but Jesus' compassion. Compassion ni Jesus. Kanina, I tried to Google ano ang Tagalog ng compassion. Well, yung binigay po sa akin na salita ay pakikiramay. Pakikiramay. Jesus' compassion to someone experiencing difficulty. Jesus' compassion to someone feeling alone. And not only alone, but to someone hopeless. Yung tipong wala ng pag-asa ang buhay. Ang salitang compassion po ay dalawang salita na Latin. Cum, prefix po siya, nang ibig sabihin ay with, and pati, na ang ibig sabihin ay to bear or to suffer. So pag pinagdugtong po ay to suffer with or to bear with. Yan po ang kahulugan ng compassion. Ngayong araw sa gospel, inyo pong narinig na si Jesus, He encountered a woman, hindi lang basta-bastang babae, kundi isang, isang wife na balo. Balo po siya, at hindi lang po balo. Ngayon sa gospel, kwinekwento po sa atin na itong balong ito, namatay pa ang kaisa-isa niyang anak na lalaki. Her only son. Imagine ha, nag-asawa po siya, tapos siya at ang kanyang asawa ay nagkaanak, tapos they raised their child together, tapos siya at ang anak, kanyang anak na lalaki nakita na namatay ang kanyang tatay, tapos siya na lang ang natira. Nakita niya rin na namatay ang kanyang kaisa-isang anak. Ano kayang mararamdaman niyo pag, pag, pag kayo iyon? Ano kayang mararamdaman natin pag tayo iyon? Siguro ang hirap ano? Ang hirap. Last night, I think, I think it was last night or two nights ago, nagmisa po ako sa isang wake. Tapos may kaisa-isang anak lang po ang mag-asawa at namatay. Kunikwento po doon, sabi, Father, ang hirap po. Ang hirap po. Now, she's now alone. Pero hindi lang po siya alone, ha? During that time, ang orientation po ng society, lalaki po ang magtratrabaho. Lalaki po ang magtratrabaho. Nawala na yung asawa niya, wala pa yung kanyang kaisang-isa ang anak na lalaki. Meaning, napakahirap ng buhay niya. Meaning, para mabuhay, she had to rely sa generosity ng community. Generosity ng community. She was somehow hopeless. Hopeless. Ngayon, ngayong panahon, iba na, di ba? Ngayon, pwede na magtrabaho ang babae. Pero nung una, hindi. Lalaki ang magtratrabaho. At sa gospel na ito, Jesus felt her hopelessness. Ramdam niya. Naramdaman ni Jesus. Jesus saw her hopelessness. Nakita niya. Subalit hindi lang po tiningnan ni Jesus, hindi lang po naramdaman ni Jesus, may ginawa po si Jesus. Binuhay niya muli ang bata at binigay sa ina. Parang sinasabing, binibigyan po muli kita ng pag-asa. Binibigyan ko po kayo ng pag-asa. Well, the point of the gospel is, ang buhay mahirap. But we should always remember that God or that Jesus is always around. Ara- alam niya, ramdam niya, at hindi po siya magpapabaya. May gagawin po siya. And so, my dear brothers and sisters, tayong lahat na nandito, well, tinatawag po tayo, pinapaalalahanan po tayo, iniimbitahan po tayo na mahirap man ang buhay, wag na wag mawawala ng pag-asa. Nakikita tayo ni Jesus, nararamdaman tayo ni Jesus, at may gagawin po si Jesus para sa atin.
Magsitayo po ang